Folks, stand by. Okay.
Magandang umaga po. Karangalan po namin ipakilala ang mga kandidato sa pagkasenador sa ilalim ng Makabayan. Una po, K M E Secretary General, Manggagawa at your service, Jerome Adonis. Secretary General ng Filipino Nurses United, Registered Nurse, Nurse Aline Andamo. Mangingisda, Pamalakaya Vice President Ronnel Arambulo. Three-term Representative ng Gabriela Women's Party, Arlene Brosas. Three-term Representative ng Bayan Muna Party List, Teddy Casiño. Three-term Representative ng A C T Teachers Party List, France Castro. Kadamay Secretary General Mimi Doringo. Presidente ng Piston, Mody Floranda. Sandugo Chairperson para sa Mamamayang Moro at Katutubo, Amira Lidasan. Three-term Representative ng Bayan Muna at Gabriela Women's Party, Liza Maza. At tagapangulo ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, Ka Daning Ramos. Sila po ang mga kandidato tumatakbo sa pagkasenador sa ilalim ng Makabayan. Maraming salamat po. Una po magsasalita si Ginoong Jerome Adonis.
Sir, two minutes po ang introduction. Thank you.
Ah, magandang umaga po sa mga manggagawang Pilipino at sa ating mga kababayan. Ako si Jerome Adonis, ah, tubong Bicol, manggagawa po ako. sixteen years old pa lang, manggagawa na ako. Nagtrabaho po ako sa construction, nagtrabaho ako sa pabrika ng karton, nagtrabaho po ako sa electronics company, at ang pinakahuli kong trabaho ay konduktor ng bus. Ni minsan po sa buong panahon ng aking pagtatrabaho, hindi ako nakaranas na makas- sumahod ng minimum wage. So hanggang ngayon, yung naranasan ko po na hirap bilang mga manggagawa ay na- nararanasan pa rin ng uh, milyon-milyong manggagawang Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Ah, kaya ito po ay nagsilbing inspirasyon sa akin para tumakbo sa Senado bilang boses ng mga manggagawa at ng mamamayang Pilipino. At kung sakali po na papalarin tayo na maging senador, ang unang-una pong gagawin natin ay itataas natin ang sahod ng mga manggagawang Pilipino sa one thousand two hundred pesos kada araw dahil yun po ang pangangailangan. Ikalawa, kailangan po natin buwagin ang Regional Wage Board dahil ito ay mekanismo ng pambabarat sa sahod ng mga manggagawa.
Ikatlo, ay pagbabawal po natin ang contractualizations at lahat ng agency. At dapat lahat ng mga manggagawang nasa contractual status, both public and private, ay kailangan pong maging regular. Siyempre, tutulong din po tayo sa usapin ng pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Kaya muli po ako si Jerome Adonis at your service, handang-handa na po para sa Halalan twenty twenty-five sa senatorial candidate.